Tulad na no. Yun no, ganda. Tapos guys, itong isa. Yan. So ayun guys, good morning. Welcome dito sa ating Facebook page, Kuya Q T V, sa ating YouTube channel, Super Q T V. Ayan guys, so nandito ako ngayon guys sa Barangay Pulo, New Washington, Aklan. So part pa rin po ito ng uh, New Washington. So kung nakikita nyo guys, sobrang daming mga ano dyan no, yung yate, yan, yung mga barko na hindi naman kalakihan talaga. Tulad na no, yun no, ganda. Tapos guys, itong isa, yan. So meron tayong kasama dito si Kuya. Ayan, shout out <laughs> sa iyo Kuya. Kuya, mga ilang taon na to nandito? Tagal na no?
Tagal na, tagal na yan, sir.
Ah, matagal na. Grabe guys, sobrang dami nila dito oh. Ayun oh. Dito pala dinadala yung mga uh, mga sira ng ano, mga yate, yan, barko. Ayun oh. Yan. So dito nila dinadala guys. Tapos meron ako nakita doon, ayun oh. Uh, merong barko doon guys na anong tawag doon, parang dinidismantle, parang gina-junk, parang ganun. Ayun oh, kita mo yung mga bakal. May mga bakal na. So kuha yan galing sa isang barko na uh, sinira na, kinuha yung mga bakal. Yon. Ayun oh. Kita nyo guys. Ay, napakaganda dito. Itong isa guys, swabe oh. Oh, tignan natin. Yun. Grabe. Isipin mo talaga guys, paano napunta to dito, no? Paano napunta? <laughs> Grabe, ang dami oh. Hanggang doon. Kuya, pwedeng umakyat dito? Bawal. Ito guys, may akyatan sana dito kaso bawal oh. Merong guard dito kuya, wala? Ah, may guard. Kung bawal yan. Kasi may guard pala. Puntahan natin yung guard, baka pwede tayong magpaalam, no? Para mabidyohan lang, makita ng mga makita ng mga viewers natin.
Biya ba kayo?
O di kaya punta na ako doon kuya. Kahit hindi na ako mag ano. Diyan, diyan lang banda oh. Ayan. Hanapin ko yung guard guys. Paalam tayo kung pwede tayong pumasok doon, kung pwede. Kung hindi, syempre, hindi tayo pupumilit guys kasi mahirap na yan. Ayun oh. Yung sobrang dami oh. Kita nyo guys. Ayan oh. Yan. Oh, di ba? Tapos ang gaganda pa ng mga design. Dito pala nila dinadala guys. Kasi pagka alam ko, mga sira na yan eh. Kumbaga, dati narinig ko, dito nila ayusin daw, parang ganon. Eh yung iba guys, sira na, ayan oh, tulad yan, sira na. Yan. Tapos dun siguro yan dinadaan. Kasi yan nga yan guys, palabas na yan eh. Palabas na yan. Kumbaga, dagat na yung ano niyan, yung tagusan niyan. Ayan oh.
Hindi ko makita yung guard. Kasi sabi ni Kuya, doon daw yung guard eh. Sa kabila. Ay, may tali. Private property. Bawal yan guys. Baka ma... Kahit doon lang sana. Oh. Puntahan natin yung guard. Tanong tayo kung pwede tayong makapasok. O makaakyat man lang doon oh, sa taas. Puntahan natin yung guard. Doon yung guard kuya sa kabila. Shout out kay kuya. Kuya, ikaw babantay dito? Hindi.
Hindi, hinihintay lang ako.
Ah, may hinihintay. Yan. Shout out mo yung pamilya mo kuya oh. <laughs> Yan, shout out kay kuya guys. So sa kanya tayo nagtanong kanina. Kasi nagdadalawang isip ako pumasok guys. Kasi baka siyempre matrespassing tayo. Mahirap na. Ngayon, puntahan natin yung guard. Tanungin natin kung pwede tayong makapasok dun, no? Kung allowed ba, di ba? Yan. Ayun. Yun guys, oh, guard house. Yard. Yan, the yard. Yun, oh. Dito pala guys, oh. Grabe, ang gaganda, oh. Ganda ng mga design niya guys. Tulad yung isa, oh. No, parang eroplano lang. <laughs> Diba? Diba? Yan, oh, private property, no trespassing. Yan. So, syempre guys, magpapaalam tayo. Baka payagan naman nila, vlogger naman tayo. Diba? Yun, oh. Yard. No parking. Ay, close. Yun lang. Sarado. Sarado guys, oh. Authorize. Yan. Close. Ayun, oh. Close. Notice to the public. This establishment is temporary close. Ayan, oh. Metallica. Naku guys, wala yata dito yung guard. Sayang. Linggo kasi ngayon guys. So, linggo ngayon kaya di off din siguro si guard. So, dito na lang muna tayo magbibideo. Ayun, oh. Yan. Tansya ko guys. Tagal na yan. Mga <laughs> ten years na siguro yan dyan. Ayun, oh. O, di ba? Yung iba alam na to. Pero siyempre iba natin mga kababayan guys na hindi halos nag-iikot-ikot. Hindi nila alam yung mga ganito dito. Ya. Dito pala tinatambak tong mga yate na to. Ayun, oh. Ay, may pangalan pa yung isa, oh. Ayun, oh, Lady Jennifer.
Lady Jennifer. Yan, doon tayo kanina eh. Diba, doon tayo kanina, tapos naglakad tayo para makapunta dito. Ito yung uh, guard house ng yard. Uh, nagkataon na linggo. So wala siguro naka-duty or baka may duty rin pero umalis. Sayang. Doon oh. Tapos ang ganda pa dito guys. Ang ganda pa. Pa. So kung gusto niyo puntahan guys, okay naman, wala namang problema. Uh, dito lang kayo, sa labas lang kayo, wag lang kayong pumasok kasi bawal, trespassing yan. Diba? Di kung magpapaalam naman kayo, pwede naman. Yan. Akala ko yun na yung guard. Hindi pala. Ayun. Siya yun, oh. Siya yun. Tanong tayo. Tanong tayo. Sir, ikaw yung bantay dito, sir. Ikaw yung bantay. Hindi. Walang, walang guard dyan. Bawal pumasok dun sa loob, no? Bawal. Pasok sana ako kasi bablog ko lang eh. Ayan. Sige kuya, thank you ah. Yung gusto ko lang kasi guys, makapasok tayo dito. Tapos mapuntahan natin yung malaking barko na yon. Tapos mas maganda kung makapasok tayo sa loob. Yan, makita natin kung anong nasa loob, 'di ba? Para at least makita rin ng mga kababayan natin kung ano talaga yung nasa loob, 'di ba? Yung malaking barko na yun, no? Yan. Kaso hindi tayo pwedeng makapasok. So, yun lang guys. Pero sa susunod, sa susunod guys, gagawa tayo ng paraan. Magbabangka tayo, doon tayo dadaan, no? O di kaya mag-coordinate tayo sa munisipyo. Ipapaalam natin na ibablog natin dito sa loob. Then kung papayagan tayo, di maganda. Pero kung hindi, okay lang. Respetuhin natin yung rules. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood.